Radyo Natin Nationwide.
Di ka na mahuhuli sa balita.
Di ka na maiiwan kung ano ang mga pinakabagong pangyayari.
Saan mang bahagi ng Pilipinas nangyari ang mga balita. Lahat kuha, lahat hagip, mga balita, komentaryo. Iisang programang dapat tutukan at pakinggan. Radyo Natin Nationwide. Kasama ang pinagkakatiwalaan, Angelo Palmones. Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Huwebes na po tayo ngayon. At 12 ng Setyembre 2024. Sa alas 7:30, Pangulong Bongbong Marcos Jr. darating naman sa Guimba ngayong araw. Hindi, Biyernes pa pala, bukas. 60,000 agri-puhunan at pantawid para sa mga magsasaka ipagkakaloob. Yan ay babalita sa atin ni Army Carranza mula sa 105.3 Radyo Natin Guimba. Army, good morning.
Yes, good morning, Sir Angel, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Darating bukas, September 13, sa araw mismo ng kanyang kaarawan, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dito sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija para sa pilot launching ng Agri-Puhunan at Pantawid Program, ang bagong credit o loan service ng Department of Agriculture at National Irrigation Association sa mga magsasaka. Ang mga farmers na may sinasakang 1 hanggang 2 ektaryang lupa na qualified ay papautangin ng 60,000 pesos upang magamit panggastos mula sa simula ng pagtatanim hanggang sa anihan. Ang Pangulong Marcos mismo ang magkakaloob ng cash cards na ito sa mga magsasaka. Dito sa Guimba, mauuna kasing ipatupad ang nasabing pautang at 5,000 ektarya ang target na aabutin ng programang matamnan ng mga papasok na farmers. At as of September 10, nasa 3,000 ektarya pa lamang ang naaabot dito na may humigit kumulang 2,000 magsasaka. Ang aplikasyon at verifikasyon ng mga farmers na mag-a-apply ay pinangangasiwaan ng NIA OPIS Division 5, katuwang ang Municipal Agriculture Office o MAO at Irrigators Associations dito sa Guimba. Magmumula naman ang financing sa Development Bank of the Philippines o DBP na mayroon lamang 2% na interes kada taon at makukuha ito sa pamamagitan ng Interventions Monitoring Card. Sa 60,000 na ipapautang, 28,000 pesos dito ay gagamitin sa goods and services gaya ng abono, gamot, krudo at land preparation, habang ang 32,000 ay pwedeng i-withdraw ng cash para sa 4 na buwan o 8 buwan po yan kada buwan na umano'y pwedeng gamitin na panggastos araw-araw hanggat hindi pa umaani. Samantala, babayaran o ibabalik ng mga magsasaka ang kanilang inutang sa anyo ng palay na kukubrahin ng kooperatiba at kukwentahin sa 21 pesos per kilo na bahagi ng contract farming scheme.
Sir Angel, habang maraming magsasaka ang positibo ang tugon sa program na ito, lalo na dahil sa mababang interes. May mga magsasaka din na may agam-agam sa naturang pautang. Hindi nila kasi makukuha ng buo ang 60,000 pesos dahil installment ang kalalabasan nito, tulad ng 8,000 na monthly ibibigay. Kaya naman hindi raw sasapat ang magiging funding at hindi maiiwasang mangungutang pa rin sila sa iba. Mawawalan din sila.
Bakit hindi one time? Bakit hindi pa one time? Kung assistance na nga lang din, ba't kinakailangan pang tingi-tingi?
Mm-mm.
Di ba?
Ayun, eh hinati po nila, i-restrict po nila yung 28,000 para magamit doon po sa mga inputs at saka sa land preparation. So, parang,
Hindi nga eh. Bakit mo tuturuan yung magsasaka kung paano niya i-manage yung kanyang yung kanyang bukid?
mm yun nga po, Sir Angel.
Mas alam niya.
Opo, yun nga po.
Yeah nga, oo.
Opo.
Hindi naman galing sa Bombay yung ano eh, yung pautang eh.
Kaya sir,
Bakit naman gagawin pa ni tingi-tingi? <laughs> Di ba?
<laughs> opo.
Bakit gagawin installment?
Opo.
Ay.
Opo. Yun nga po yung isa sa mga parang alinlangan ng mga magsasaka kaya hindi rin nila masyadong parang I don't know if the word is appreciated, Sir Angel. Pero yun nga, sana nga lang daw po ay nakuha na nila ng buo yung 60,000 pesos para alam po nila kung papaano ibabudget.
Oo. Oh, hindi. Tsaka ang mga magsasaka naman, pagka nakatanggap yan ng ayudang katulad niyan, talagang gagamitin nila sa bukid.
Ayun.
Hindi naman kamukha yan ng nasa mga urbanized area na kapag ka nakakuha ng pondo para sa livelihood, uunahing bilhin telebisyon.
Opo, tama. Mm. Mm. <laughs> Opo.
Di ba? Hindi, totoo lang. Oo.
Tama po kayo, Sir Angel. Opo. Kasi unang-una po, yung pautang, pag sa labas po sila umutang, 20 to 30% po kasi yung nagiging interest. Eh kung ito po, dito po manggagaling yung 2% na interest, malaking tulong na po sa kanila yon. At sigurado po naman na na babayaran nila yan kasi kung dire-diretso po silang makakakuha ng financing, I'm sure hindi po nila yan na pababayaan na masira po yung kanilang parang
Oh. Yung tiwala sa kanila.
ano yung tawag dito?
O yung credibilidad nila.
Ako yung tiwala sa kanila. Opo.
O siya. Sige.
Mm.
Anyway, papalo up natin yan, Army, ha. Thank you. Thank you for the input.
Opo, okay. Yan ang balita <laughs> sa oras na ito, Sir Angel. Mula sa Radyo Natin 105.3, Guimba Nueva Ecija, ito po si Army Carranza, nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide.
Maraming salamat, Army. Samantala, isang undergraduate
Radyo Natin Nationwide. Radyo Natin.